Purihin ang Panginoon. Muli, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa ating palatuntunang Defend the Faith dito po sa Emmanuel TV Network. Ako po si Brother Marco C. Evangelista. Sa mga nakalipas po nating pagpapalatuntunan ay pinaliwanag po natin, no? Bakit natin pinagdadasal tayo mga buhay, ang mga patay na, no? Importanteng alam natin 'yon. At yung panghuli ay yung paniniwala natin sa purgatorio, kung saan sa ating pananampalataya sinasabi na ito ay isang kalagayan upang ang mga namatay na may maliliit na kasalanan, lilinisin, to purify, at makakarating sa kaluwalhatian ng langit. Yun yung ating pananampalataya. Matibay po yun. Ito po'y biblical, hindi po ito imbento ng Catholic Church. Ngayon, dumako po tayo sa eschatological questions. At ano yung eschatological question? Ano po ba ang kailangan natin gawin para tayo talaga'y makarating dun sa kaluwalhatian ng langit? Ang pinakamagandang sagot po dyan ay yung ating mababasa sa Ebanghelyo ni Mateo chapter 24, kung saan ay darating ang ating Panginoong Hesukristo bilang hari. At ito lamang po ang itatanong ng Panginoon. Limang bagay. Ikaw ba ay nagpakain nung ako'y nagugutom? Ikaw ba'y nagpainom nung ako'y nauuhaw? Ikaw ba ay dumalaw nung ako'y nabilanggo? Ikaw ba'y pumasyal sa akin nung ako ay may sakit? Inalagaan mo ba ako? At ikaw ba ay nariyan sa mga kapatid mong maliit, sapagkat kung ano ang ginawa mo sa pinakamaliit ay siya mong ginawa sa akin? Iyon po yung eschatological question tatanungin sa atin pagharap natin sa Panginoon pag tayo'y pumanaw. So, sa pagpanaw, speaking of pagpanaw, meron po tayong pananampalataya, meron tayong paniniwala. Ano yon? Pagkamatay ng tao, right after mamatay ang tao, ang kasunod po ay paghuhukom. Meron po tayong agarang paghuhukom makaraan na tayo ay mamatay. At ito po sa ating Catholic Church ay tinatawag na particular judgment. So babasahin ko po sa inyo ang Catechism of the Catholic Church number 1022. Ang sabi po ay ganito: Ang bawat tao, pagkamatay niya, tumatanggap sa kanyang kaluluwang walang kamatayan ng isang ganting walang hanggan sa isang paghuhukom na partikular ayon sa kaugnayan ng kanyang buhay kay Kristo sa pamamagitan ng isang paglilinis. So, kung atin pong aaralin ang official teaching of the Holy Catholic Church, maliwanag po ang tinuturo sa atin, meron po tayong particular judgment. At totoo po bang may particular judgment? Ito po ay ating pwedeng patunayan kapag binasa po natin ang Biblia. At ito po ay nakalagay sa Hebreo chapter 9 verse 27. Ganito po naman ang sabi, itinakda sa mga tao na minsan lamang mamatay at pagkatapos ay ang paghuhukom. Pag namatay ang isang tao, matik, meron agad siyang kaukulang paghuhukom. Kaya ho, ang ating pananampalataya ay talaga namang nakatutok sa pagkalinga ng kaluluwa ng bawat isang mananampalataya. So dito po sa particular judgment, mga mahal kong taga-subaybay, haharap po tayo sa hukuman ng ating Panginoong Hesukristo, at sa pagharap po natin sa hukuman ng ating Panginoong Hesukristo, talaga po namang diyan magkakaalaman <laughs> kung ano ang ating isasagot sa Kanya at kung ano po naman ang gagawin sa atin ng ating Panginoon. Sabi nga po ng 2 Corinto chapter 5 verse 10, sapagkat bawat isa ay haharap sa hukuman ni Kristo upang tumanggap ng kaukulang ganti sa kanyang ginawa, mabuti man o masama, nang siya'y nabubuhay pa sa daigdig na ito. Nako, lahat po pala talaga ipagsusulit natin sa Diyos eh. Sapagkat ang liwanag, oh, ang klaro, anuman ang iyong ginawa, tatanggap ka ng kaukulang ganti, mabuti man o masama. So ibig sabihin, meron talagang timbangan, <laughs> no? Titimbangin kung ganito kalaki yung iyong mabuting ginawa o ganito naman kataas yung iyong masamang ginawa. At sa bagay na yon, darating sa iyo ang particular judgment. Kaya ho, dapat tayong maghanda, mga minamahal kong taga-subaybay, sapagkat hindi natin alam ang ating buhay at lalong hindi natin alam kung ano ang ipagsusulit natin sa Diyos. Sapagkat ang Diyos kailanman ay hindi nagtatangi. Sabi ho ng Roma chapter 2, no? Verse 6, sapagkat siya ang gaganti sa lahat ng tao ayon sa kanilang ginawa. Kaya importante po yung faith with action.
Importante po na tayo'y may pananampalataya pero meron tayong ginagawa. At yan po ay tinuro sa atin ng ating Apostol Santiago sa kanyang sulat. Sabi niyang gano'n eh, kung ikaw ay nagsabi na, sige, humayo ka, magpakabusog ka, pero wala ka namang ibinigay na tulong, yung iyong pananampalataya ay walang gawa, katulad ka rin daw po ng demonyo na may pananampalataya, nanginginig din, pero wala naman siyang kaukulang ginagawa. At ito po ay ating makikita, atin pong mabibigyan ng diin at pansin sa pamamagitan ng sulat ni Santiago chapter 2 verse 19. Sabi dito, sumasampalataya ka sa isang Diyos, hindi ba? Mabuti yan. Ang mga demonyo ay sumasampalataya rin, nangangatal pa. Kaya't ibig mo bang patunayan ko sa iyo, hangal, na walang kabuluhan ang pananampalatayang walang kalakip na gawa? So sa ating kamatayan, meron tayong particular judgment. Haharap tayo sa Panginoon. And then after that, sa pagwawakas ng panahon, sinasabi po ng Ebanghelyo ni Mateo sa kanyang chapter 25, verse 31 to 46, maliwanag po ang ipinakita dito ng banal na kasulatan, ang paghukom, darating ang anak ng tao bilang hari, kasama ang lahat ng anghel at luluklok sa kanyang maringal na trono. Sa panahong iyon, matitipon sa harapan niya ang lahat ng tao, sila'y pagbubukod-bukurin tulad ng ginawa ng pastol sa mga tupa at mga kambing. Ito naman po, sa aral ng ating pananampalataya, ito po ang tinatawag na Last Judgment. At ito pong Last Judgment ay ating makikita sa official teaching ng ating simbahan dito po sa paragraph 1040 ng Catechism of the Catholic Church. Ano po ang sabi? Ang huling paghukom ay magaganap sa pagbabalik ni Kristong Maluwalhati. Ang Ama lamang ang nakakaalam ng araw at ng oras ng pagdating nito. Siya lamang ang magtatakda sa kanyang pagdating at sa pagdatal nito, bibigkasin niya sa pamamagitan ng kanyang anak na si Hesukristo ang kanyang huling salita tungkol sa buong kasaysayan. Nababatid natin na ang huling kahulugan ng buong sangnilikha at ng buong paglakad ng kaligtasan at mauunawaan natin ang mga kahanga-hangang landas na tinahakan ng pamamahala ng Diyos upang marating ng lahat ng bagay ang kanilang huling hantungan.
Ang huling paghuhukom ay maghahayag na ang katarungan ng Diyos ay magtatagumpay sa lahat ng kabuktutang ginawa ng kanyang mga kinapal, na ang pag-ibig niya ay lalong mabisa kaysa kamatayan. So, mga minamahal kong taga-subaybay, batay po sa Catechism of the Catholic Church, napakaliwanag po ng aral, meron tayong particular judgment. Pagkamatay natin, hahatulan tayo ayon sa ating mga gawa, at meron po tayong last judgment upang mabunyag ang lahat ng mga bagay sa harapan ng Diyos. May nagtanong sa akin eh, Brother Marco, meron ng particular judgment. Sabi mo nga, pagka namatay, sabi ng Catechism of the Catholic Church, meron ng hatol. So, ibig sabihin, pwede ka nang pumunta dun sa iyong destination. Ngayon, meron pang last judgment. Bakit meron pang last judgment? Ano ba ang objective ng last judgment? Eh, hinatulan ka na nga, particular judgment. So, kapag ka ito po hindi natin inaral, eh, medyo maliligaw po tayo, no? Kasi malilito tayo, maaring hindi natin paniwalaan yung particular judgment. Actually, sa ibang sekta po, sa ibang mga simbahan, wala silang paniniwala sa particular judgment. Para sa kanila, pag namatay ka, o nandyan lang ang bangkay mo, na, naging abo, na-decompose, tulog ka. Tapos pagdating ng huling panahon, sa kakabubuhay ng Panginoon, doon magkakaroon ng last judgment. Yun lang ang kanilang paniniwala. Pero tayo, meron tayong particular judgment. So, bakit may particular judgment at meron pang last judgment? Upang mas maintindihan po natin, mga minamahal kong taga-subaybay, ay kunin po natin ang isang napakagandang revelation ng Biblia tungkol po dito. Bakit mayroon pang general judgment? Basahin po natin ang sulat ni Apostol Pablo sa unang Korinto chapter 4 verse 5. Ano ang sabi? Kaya't huwag kayong humatol nang wala sa panahon. Maghintay kayo sa pagdating ng Panginoon. Ito na po, i-highlight ko. Ilalantad niya ang mga bagay na ngayoy natatago sa kadiliman at ipahayag ang mga lihim na hangarin ng bawat isa. Sa panahong iyon, bawat isa'y tatanggap ng papuring nauukol sa kanya mula sa Diyos. Bakit po merong last judgment? Bakit po merong huling paghatol? Sinabi po ni Apostol Pablo, maliwanag po, Ilalantad ang mga natatago sa kadiliman. Anong ibig sabihin nun, Brother Marco? Simple lang po. <clears throat> Sa daigdig na ito, akala natin ay mga matitinong tao yung mga kasalamuha natin, mga magagaling magbasa ng Bible, mga gumagawa ng kung ano-ano, mga himala sa ngalan ng Panginoon, pero meron ho palang sariling interes. Nagpapayaman, marami akong kilalang ganyan. Ginamit ang salita ng Diyos, pero nagpayaman. Ha? Ginamit ang ministeryo, pero kumamal ng pera sa mga miyembro. Siyempre, ang impresyon natin ay mabait ito, si brother ganito, si pastor ganito. Pero sa kaibuturan ng kanilang pagkatao, meron silang personal na interes. Sa ating huling paghuhukom, sinabi po ni Apostol Pablo sa unang Korinto 4:5, ibubunyag ang lahat ng mga nasa kadiliman, ibubunyag ang mga nalilihim sa mata ng tao. Kaya ito po'y angkop na angkop sa sinabi ng ating Panginoon sa Mateo chapter 7 verse 21 to 23. Anong sabi ng ating banal na kasulatan? Hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi yaon lamang sumusunod sa kalooban ng aking amang nasa langit. Pagdating ng huling araw, yun na po yung ating last judgment. Pagdating ng huling araw, marami ang magsasabi sa akin, Panginoon, nangaral po kami at nagpalayas ng mga demonyo at gumawa ng mga kababalaghan sa inyong pangalan. At sasabihin ko sa kanila, kailanmay hindi ko kayo nakikilala, lumayo kayo sa akin, mga mapaggawa ng masama. Mga ginigiliw kong taga-subaybay, anuman ang lihim ng ating pagkatao, anuman ang lihim ng ating sarili, pagdating ng panahon, Unang Korinto chapter 4 verse 5, ilalantad ng Diyos kung sino ako, kung sino ka, kung sino tayo sa panahon ng huling paghuhukom. Kaya manatili po tayong nagsusuri ng ating mga sarili, maging militante po tayo sa ating pananampalataya, at ang ating pag-ibig sa Diyos ay hindi lamang dahil nakikita ng tao, nakikita ng kapwa natin, kundi nakikipag-ugnayang ganap ang ating espiritu sa Diyos na nakakaalam ng lahat. Muli, maraming salamat po sa inyong pagsama sa akin. Ako po si Brother Marco C. Evangelista na laging nagpapaalalang ang Diyos ay sumasa atin, Emmanuel.